Tara mga kabiyaheros, samahan nyo kaming mag-ikot sa norte. Destinasyon natin sa videong ito ay ang probinsya ng Benguet. Dahil maraming mga bulubundukin sa probinsyang ito, puro paahon at palusong ang naging rides namin. Pero ganun pa man, maraming pinagmamalaking atraksyon ng Benguet. Tara at simulan na ang pagdiskubre sa mga tanging yaman ng Benguet Province.
Welcome to Bamban, Tarlac. 3:23. Good morning, La Union. Time check, 5:07. Yan po, arko ng Benguet Province. Let's go, picture tapa. Ini tang gilid. Guys, nandito na kami sa arko ng Benguet Province. Yun, nakapagpa-picture na kami sa arko ng Benguet. Ngayon, next destination natin is Lion Head ng Baguio. Dito tayo ngayon sa Kennon Road. Yan na. Ito po, road update, mga kaibigan. May konting budulan papuntang Baguio. Tapos nun, wala na. Yan, good morning guys. Dito tayo sa Lion's Head, Baguio. Ano, strawberry taho sa Lion's Head. Good morning, almusal oh. Papaitan, kaldereta, bulalo, kanin. Nasa Benguet na kami.
Dito na po kami sa Kapangan, Benguet. 11 kilometers, nasa Ongong Falls na. Ang libangking, oh. Yee! Kaya lang basa yung daan. Dito na kami sa view deck. Kaya lang sarado yung falls.
Ang Ongong Falls o Ongog Falls ay matatagpuan sa Barangay Tabaao, Kapangan, Benguet. Ito ay nasa baba lang ng Tabaao View Deck. Ang Ongong Falls ay isang multi-layered na talon na may natural na ganda. Ang tubig ay nagmumula sa mga bulubundukin at may handog na kaginhawahan. Ang Ongong Falls ay isang napakagandang destinasyon kung hanap mo ay katahimikan at tunay na kalikasan sa puso ng Cordillera. Kung nais niyong pumunta sa falls na to, makipag-ugnayan sa barangay or tourism office para mai-guide kayo papunta sa talon.
Huh? Laki ng mga bato guys, oh. Ito ay Kapangan Benguet. Hindi namin alam saan lulusot to. Ganda oh. Enjoy lang natin yung mga scenery oh. Ayos naman yung daan oh. Ito guys, kasama namin nervous na. <laughs> Nagbe-brake na yung gas niya. <laughs> Tapos nasa taas kami ng bundok. Tingnan nyo naman oh. Walang gas station dito. Wala. Oh, kahit bote-bote lang, pakita ka. Yun oh, tingnan nyo yan, puro mga bundok. Patse, pinukdol na happy na. May nga sagad-sagad yung kaya. Yan na, mautang take, mautang take ni. Guys, oh, ayan oh, nasa taas kami. Taas kami ng bundok. Nasa boundary daw kami ng Kibungan at Bakun. Kaya lang walang gas station kaya bote-bote muna yung gas. Welcome to Kibungan. Ito po. Ayan po yung mga biyaheros. Kauna-unang biyaheros nakapunta ng Kibungan. <laughs> Ano, may gas station na. Yun, gas station yun. <laughs> Siya magkano? Ah, pwede na. 63. Kita unleaded oh. Yan na guys. Ahon ulit. <laughs> Bulos, bulos, bulos. Oh, bato, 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 bato. Overshoot.
Baka mo solar panel <laughs> yun. Aro, dede niya. <laughs> Falls ya, falls. I'm falling in love. <laughs> Ayun, dana pa. Padungdung na yan naman. Ayan o, river o. Ayun yung pupuntahan natin, oh. Yung dadaanan natin, oh. Paano na naman? Paahon na naman. Paahon na naman. Apin. Anong river? Malabug ya naman ing river na. Ito, falls ito, oh. Ganda na, no? Falls ito, oh. Uy, apin ta ne itang Lengsad ne. Apin ta ne. Kalaut na, anak baka. Ang tarik naman ng mga daan dito. Woo! Sunog ang lining.
Malayo yung trekking if pupunta pa kami ng Lengsad Falls. Ginawa namin ay nagpatuloy kami ng biyahe at susubukan na lang maghanap ng magandang spot. Sa parting ito ay Bakun Benguet na. Puro paahon ang daan at puro siko. Mag-ingat na lang kayo sa parting ito. Wala naman masyadong kasalubong kaya safe na safe. Pagtapos ng mahabang paahon ay matinding palusong naman. Mag-ingat at antabay lang sa preno dahil pwedeng mag-overheat. Mas mainam ang engine brake.
Nandito kami sa Bakun, Benguet.
Somewhere in Bakun.
Tapos tingnan nyo naman yung view.
Fresh air, fresh water.
Ano? Ganda oh. May mga tanim. Tapos yung mga rice terraces doon oh. Sarap na simoy ng hangin dito. Fresh. 12:20. Malamig pa din. You know, dito kami sa highest point. Second highest point. Atok, Benguet.
Ayan guys, oh. Nawala na yung fog. Dito kami ngayon sa Mount Olis Viewpoint. Aakyat tayo mamaya doon para makita natin yung pinakataas. Ganda ng bulaklak, oh.
Magtabi tayo kay libutan kayo nitang YMP.
Ang Mount Olis Viewpoint ay matatagpuan sa Atok, Benguet. Ito ay may taas na 2,400 meters above sea level. Dito ay napakalamig ng klima na kadalasan ay mas malamig pa sa Baguio. Makikita ang mga tanawin ng mga bundok ng Cordillera at mga taniman ng gulay. Para makapasok dito ay merong environmental fee na 50 pesos at 100 pesos naman sa entrance. Maaari ding mag-camp sa taas ng Mount Olis. Tamang-tama kung mahilig kayong mag-camp sa mga bundok.
Dito tayo sa kabila, kabila tayo. Guys, dahan-dahan lang. Go. Dahan-dahan lang. Uy! Lalo kung meron. Oh, shoulder ulit, shoulder ulit. Medyo maburak lang. Pero kaya naman sa shoulder. Pinagburak.
Traffic na sa Kennon Road nung pauwi, kaya dito na natin tatapusin ang video. Napagod man sa pag-iikot sa Benguet, masaya naman dahil may bagong karanasan at mga alaala tayong baon. Kita-kits sa susunod na adventure.
Doon sa kabundukan, sa ilalim ng araw, kahit sa dilim, siya'y maghahanap ng liwanag. Sa gabi, siya'y sumasakay, habang ang bituin ay naglalakbay. Walang takot sa dilim, laging may galak sa puso.